Ito hong si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, hinimok na ibalik ng mga sangkot sa isyu ho ng flood control projects anomaly ang perang nakuha ng mga ito. Mga testigo naman, aba, posibleng isailalim yan sa Witness Protection Program ng gobyerno. Yan at iba pang mga balita, tinutukan ni Bombo Grant Hilario.
Hinimok ng kasalukuyang kalihim ng Department of Justice na si Secretary Jesus Crispin Remulla ang mga individual na sangkot sa flood control projects na kanilang ibalik ang nakuhang yaman mula sa anomalya. Ito ang naging pahayag ng naturang Justice Secretary sapagkat naniniwala siyang dapat maibalik o maisauli ng mga ito ang kanilang umano'y mga kinamal na pera mula sa pondo ng sunod ang kanyang pahayag gabi ng kalihim na kagawaran para sa mga nais tumestigo o lumutang na whistleblower para makatulong sa investigasyon. Habang giit pa ni Justice Secretary Remulla, ang lugi o dehado umano sa mga pangyayari hinggil sa isyu ng ghost projects ay mis taong bayan rin, aniya.
Eh, alangan naman unjust enrichment gagawin natin. Yayaman sila, tapos wala pa silang demanda. Eh, dapat dyan, at least dyan, isauli naman nila yung kanilang mga nakamal na yaman na hindi naman dapat. Kasi ang lugi rito, taong bayan eh. Ang lugi rito, masang Pilipino sa
Matapos ihayag ng kalihim na bukas ang kagawaran para sa mga lilitaw na testigo, aniya ay ang kukunin ng Department of Justice bilang state witness ay ang least guilty o siyang may pinakamababaw na kasalanan. Dagdag pa ni Secretary Remulla na mas mapapadali ang trabaho sakaling mayroon ng hawak na state witness ang kagawaran para sa investigasyon. Bagamat posibleng mapawalang sala sa kasong kriminal, binigyang linaw ng kalihim na hindi ito nangangahulugang lusot na rin sa pananagutang sibil o civility.
Ano yan eh? We try to look at the least guilty if possible para maging state witness. Kasi ano yan eh, it makes the job much easier pag meron kang naging state witness dito. So, they can be discharged from criminal liability, but not the civil liability. The civil liability, restitution can still be ordered by the court.
Samantala, inihayag naman ni Justice Secretary Remulla na kasalukuyang nasa Pilipinas pa rin ang pamilya Discaya. Ibig sabihin, walang kumpirmasyon na ng bansa si Sarah Discaya at ilan pang mga kaanak nito na sasangkot sa maanomalyang flood control projects.
Hindi naman. Yung major Discaya people, hindi naman nakalabas. Basta ang aming nilabas doon, ang aming nilagay na ILBO, was what was requested by si Senator Marcoleta, the chairman of the Blue Ribbon Committee, and Secretary Vince Dizon. So yung ILBO natin is really focused on those people.
Ang mag-asawang Sara at Pacifico Discaya ay ang siyang nangunguna sa listahan ng kagawaran na inisyuhan ng Immigration Lookout Bulletin Order. Kabilang kasi sila sa mga iniimbestigahan na sangkot umano sa isyu ng flood control projects ng pamahalaan. Mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.